Eh, bigat. Eh, go. Eh, oh, oh. Hey. Tulak mo.
Eh, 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 hindi nga makahakbang, namimilay na. Uy, baka bigla, wag mo naman itulak, baka biglang matumba. Ito, eh, asan may talbos? Oh.
Pasok, pasok.
Pasok. Ayaw humakbang. Ah. Oh.
Eh.
Ay. Ano ba? Ayan na lang.
Eh, panasan.
Ito muna. Mamaya na itulak. Oh. Itali mo't baka pumiglas to.
Teka, ba't ito?
Parang hindi siya makalayo. Pipiglas yan pag pinainom mo eh. Oh! Baka bumigay. Doon dapat sa punong mangga.
Hindi na matignan.
Ah, hindi. Pag nagwala, dala yan.
Fernando na nga yung pangalan.
<laughs> Ano ba, Verdugo?
Ricardo?
Hi, Cardo. Hello po. Papa, anuhin namin yung baka, may sipon.
Ah, siyempre. Pakita mo ito. Ano ka mo, ano natin?
Tatamlay po. Ayaw
May sipon ka mo, may lagnat.
kumain. Konti-konti lang.
Hmm? Patis.
Papainumin po namin ng suka. Ay, suka. <laughs> Papainumin po namin ng Vetracin na may halong tubig. At babanyusan po namin ng suka. Ito po ang aming papabanyos.
Eh? Pawis.
Macho po yung kasama ko. <laughs> Hi ka muna, hi! Hi!
Oh, ano?
Sige nga. Sabi, apusin mo yung liig, ganun. Sagak mo. Sige. Sagak. Dahan-dahan, konti-konti lang. O, tama naman na. Ayan, wow eh. Isang ganyan ba raw, isa? Ito pula mata, oh.
Ba't nabula? Sige. Sige, huwag mo na ibaba.
Sige na.
Sige na.
Baka makangagat ka.
Sige. Hindi. Huwag mo na itingala. Huwag mo na ibaba. Baka biglang sumingi eh. Talsik sa akin. Ay, dumumi ano eh. Lakas ka na. Dapat ilang beses sa isang araw.
So,
Bukas isa ulit. Eh, ba't di pa? Di naman bili.
tatlo lang.
O habang ginaganyan mo, banyo ka muna.
Babangis lang.
Guys, tapos na namin painumin ng Vetracin.
Vetracin, ano nga mo eh. Pakita mo.
Nasaan?
Ayun, ayun sa taas. Ito po, Vetracin Ultima.
Ito po yung pinainom namin. Ano ba to? Vetracin Ultima.
Ngayon po, babanyosan natin ang suka.
Suka. <laughs>
Tapos lagyan natin toyo. <laughs> Ay, joke lang. Joke lang po. Oh, no. Ay, lang din, sana.
Kailangan po natin ng tela.
Ayun. Wala na ba naman? Wala na.
Hindi naman kinalog maigi.
Ko, talaga.
Diyan na lang.
Wala, wala naman. Wala na lang talaga.
Guys, pakainin natin pampataas ng dugo.
Babanyosan natin suka.
May baboy po dito sa amin. Ayun o.
Tama. Bago papasok natin yan.
Hi ka muna, Berdugo. Gardo, hi ka, hi, hi. Hi mga viewers. Guys, sabi, babanyosan daw ng suka ang buong katawan para gumaling po yung sipon. Mukha muna.
Ang bait niya, no? Guys, ayun pa yung isang baka namin. Si Rosana.
Ito si Gardo.
Ito po si Gardo. Ayun si Rosana. 1 year na po sila sa amin ngayon. Nitong ano po, September. Guys, parang uulan, nakulog. Eat. Eat vegetable para humaba ang buhay. Hello, Gardo. Ang sipag po ng tatay niya.